Nakasalalay sa Gilas Pilipinas ang pagbuo ng maagang momentum at pagkuha ng crucial na unang panalo kung saan bubuksan nila ang kampanya sa twenty twenty-seven FIBA World Cup Asian Qualifiers kontra Guam. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Carlo Villaseñor.
Nakatutok na ang Gilas Pilipinas sa pagkuha ng mahalagang unang panalo sa pagbukas nito ng kampanya sa twenty twenty-seven FIBA World Cup Asian Qualifiers kontra sa Guam sa Biyernes sa University of Guam Calvo Fieldhouse. Naging mas masikip ang landas ng Pilipinas dahil sa format ng qualifiers kung saan top three lamang sa bawat grupo ang uusad sa second round. Sa Group D, top two lang ang papasok dahil automatic na kwalipikado ang Qatar bilang host ng twenty twenty-seven World Cup. Nasa Group A ang Pilipinas kasama ang dalawang Asian powerhouse na New Zealand at Australia na naglalagay ng mas mabigat na pressure na maipanalo ang parehong laro kontra Guam sa window na ito. Una sa Biyernes at muli sa December one sa Blue Eagle Gym sa Ateneo. Nagtungo na sa Guam nitong Martes ang national team. Target ang pagbuo ng maagang momentum sa pagpasok ng qualifiers. Nakabase na ang strategy ng koponan sa matibay na frontline at reinforced guard rotation. Bubuin ang final twelve ng naturalized player na si Justin Brownlee kasama sina Japeth Aguilar, R J Abarrientos, A J Edu, June Mar Fajardo, Quentin Millora Brown, Chris Newsome, C J Perez, Kevin Quiambao, Dwight Ramos, Carl Tamayo at Scottie Thompson. Bigo sa final cut sina Juan Gomez de Liaño, Troy Rosario at Jamie Malonzo mula sa original na eighteen-man pool. Dapat makuha ng Gilas Pilipinas ang maagang puntos sa standings upang hindi mabaon sa paghabol pagpasok ng mga susunod na windows, lalo na't makakasagupa nito ang mas mabigat na kalaban sa Group A sa mga darating na buwan. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na!